Sa bawat araw na tayo ay lumalabas ng bahay, papasok man sa eskwela o trabaho, naging parte na talaga ng buhay natin ang mga pampasaherong jeep. Hindi rin nawawala ang eksena na makikisuyo tayo ng ating bayad sa kapwa pasahero. Pero paano naman kung isa sa mga pasahero ng sinasakyan mong jeep ay foreigner? Paano mo kaya sasabihin ang katagang, makikisuyo po ng bayad? Viral kasi ngayon online ng isang netizen matapos niyang i-post sa TikTok ang video kung saan ay tila humihingi siya ng ideya sa madla kung ano ang dapat sabihin sa isang foreigner na ipaabot ang bayad kay Mamang Tsuper. Siyempre, hindi naman magpapatalo ang mga Pinoy sa kanilang witty na entry sa comment section ng naturang post. Komento ng isa, ipaabot na lang daw ang pamasahe sa katabi para siya na ang mag-iisip ng tamang sasabihin. Sabi naman ng isa, this too shall pass and thy driver shall receive. Entry pa ng isa, sabihin na lang daw sa foreigner na please get one and pass. Dito mo talaga makikita kung gaano katalino ang mga Pinoy pagdating sa mga kalokohan. Ang video umabot na sa six point five million views sa TikTok.